Hi guys! Happy Monday! Welcome again kay Graphic Design Daily. So for today's video, gagawa tayo ng banner. Gaya po ng nakikita ninyo dito sa ating screen. Siguro familiar naman kayo sa banner na to. Ito yung madalas na nakikita natin sa mga may tindahan o sa may mga sari-sari store. Yung nag-o-offer ng load at ganun din nag-o-offer ng mga cash in or cash out kay GCash. So, paano nga ba siya gawin? So first, ang sinearch ko kay Canva, dun sa home ni Canva is banner. And then, nag-create a blank lang po ako. So, papakita ko sa inyo kung paano ko siya ginawa. Let's start! Ang gagawin natin guys is una, mas mag-add page tayo. Usually, ang kulay naman lagi ng add ng gagawin natin, ang kulay ng page is white. So, pinalitan ko siya ng yellow since yellow and blue yung gagamitin kong kulay para dito. Yellow, blue, and white, tsaka black. Tapos, mag-a-add tayo ngayon ng sa elements ng square shape. Add natin siya. Then, move natin siya pataas. Tapos, ganyan. Then, maglagay tayo ng corner rounding. 100. Tapos, yung color, palitan natin siya ng blue. Tapos, ito yung pinakakulay ng shape, aalisin natin siya. Ito yan, guys. Then, gagawin natin no color. Yan. Tapos pala, yung border weight kapalan natin. Siguro okay na yung mga 30. Ayan. Tapos, maglalagay na tayo ng text na load dito. Ano ba ito? Load na dito. Load available here. Hindi. Load na dito. <coughs> Sorry. Ewan ko ba dito sa ubo na to, hindi na matapos-tapos. Palitan natin siya ng font. Ang gusto kong font, o ang ginamit kong font dun sa ginawa ko, is League Spartan. Then, lakihan lang natin siya. Ayan. Hindi natin siya, gusto ko sana siyang gawing ano, guys. Ito parang italic. Kasi hindi natin magagawa. <clears throat> And then, gusto ko maglagay ng effects dyan sa words na load na dito. Siyempre, my favorite effect sa text is the outline. Then, palitan natin yung color outline niya ng white. Okay. And then, meron pa ba tayong nakalimutan? Yung sa likod. All network available here. Ano ginamit kong font dito? Glacial Indifference. So, duplicate natin tong text. Liitan lang natin siya dyan. Then, ang ilalagay natin dito is all network available here.
Tapos, papalitan ko siya ng font, which is itong Glacial Indifference. Tapos, habaan lang natin siya para isang line lang siya. Then, ayan. Ayan. Para ma-center ko siya talaga. Alisin natin yung effects niya. Effects. Yung effect. And then, i-bold natin siya. Tapos, nakaganyan. Then, let me check. Ayan. Yan yun, guys. Tapos, maglalagay na tayo ng, liliitan ko pala ito konti. Liliitan pa natin. Tapos, habaan lang natin. Tapos, eto guys, ang gagawin natin is, ayan. Lalagyan ko siya ng letter spacing. Ito din, gusto ko rin siya lagyan ng letter spacing. Pero very, very light lang. Ayan, para lang masakop niya yung shape. Para saktong-sakto siya dun sa loob. Tapos guys, mag-a-add na ulit tayo ng <clears throat> another shape. Siguro mga ganyan kakapal. Tansya-tansya lang. Tapos palitan natin siya ng color white. Tapos, ilalagay natin dito guys yung mga network na available dito sa Pilipinas since nandito tayo sa Philippines. So, dito sa upload, naglagay na kasi ako guys ng mga ano eh, ng mga, nag-save na ako ng mga ano, ng mga network. Unahin natin si Smart. I-background remover muna natin. Kung naka-pro account kayo, pwede nyo siyang i-background remove. Tapos, lakihan natin siya.
O see. Gusto ko talaga saktuhan lang yung mga ganyan-ganyan. Sunod, si Detail Community. Okay din naman na hindi natanggalin talaga yung background nila kasi mga naka-white naman sila. White background naman sila. Kung white background lang din yung gagamitin ninyo, walang problema doon. And then, si Talk and Text. Lakihan natin konti si Talk and Text. Tapos alisin natin itong Talk and Text Awesome Promos. Dapat yung logo lang talaga. Tingnan nyo guys, kung hindi white yung gagamitin ninyo, yung background niya kita, diba? Ayan o. Pero buti na lang, white yung ginamit natin na color ng shape na nilagay natin. So, okay lang. Lakihan ko to para makita nyo. And then, after that, Gomo naman. Oh, eto, kailangan talaga natin alisin yung mga background. Kasi magdidikit-dikit sila. Ito, alisin din natin yung background dito. Si Gomo, alisin din natin yung kanyang background. O, see? Kasi kung hindi ko siya aalisin, guys, matatakpan ng white si Talk and Text. Ayan. Then, after that, yung globe. Where's the globe? Liitan muna natin yung globe. Background remover. Lakihan pa natin ng konti. Okay lang kahit lumagpas sila dun sa ano. Yung pinaka-shape lang. And then, yung sun cellular. Sun. Background remover natin. Ang sun. Why does the sun? Paano ko ba siya nilagay? Ah, si globe pala nandito. So, si sun yung nandito. Okay, okay. Si sun ay liitan natin ng very, very light. Ayan. Oh, diba? <clears throat> Tapos, ito na. Yung cash in, cash out also available here. So, ang ginamit kong font doon is ito din, yung nasa all network available na sentence. So, i-duplicate lang natin yan dyan. Tapos, liliitan natin. Dito natin siya lalagay.
Ayan. Ang gawin natin, yung alignment is ilagay natin siya sa left. <clears throat> I-try natin sa... Ayan, okay pa na yan. Tapos, yung ano ni GCash, kanyang logo. Tapos, guys, ang plano ko. Wait lang. Ano ba? Hindi sila nagpapantay. Naiinis ako. Ayan. Gawin natin. Group natin yung dalawa. Para ma-move natin sila dito sa gitna. Ayan. O, see? Tapos, pwede natin palitan ng bawasan yung transparency nito. Diba? <clears throat> Hindi, huwag na natin bawasan yung transparency ni GCash. Hindi talaga ako ano kasi parang hindi pantay yung GCash dito sa... Ayan, gusto ko kasi pantay. Okay. O see, diba? Nakagawa na tayo ng banner for Sari Sari Store na nag-aalok ng load to all network dito sa Pilipinas. So, ganyan lang guys kadali gumawa ng banner. So, kayang-kaya nyo na din yung gawin kahit naka free account kayo kay Canva. Kung ang worry ninyo, lagi ko namang sinasabi is background remover lang. Mag-search lang kayo kay Google ng background remover. Tapos, i-upload niyo yung pictures na gusto ninyong alisan ng background. So, ganun lang guys. Tapos, save nyo, then upload nyo kay Canva. So, papakita ko yun sa inyo next time. Since yung aking video recorder kasi dito, screen recorder dito sa laptop ko, isang Windows lang or isang tab lang yung kaya niyang i-record. So, kapag lilipat ako ng another window, hindi na niya nasasama yun. So, naiiwan lang yung pagre-record niya dito kay Canva. So, next time gagawan ko yun ng video kung paano ginagawa yung background remover kay Google. So, guys, kung gusto ninyong pag-practicean kung paano gumawa ng ganitong Canva, ganitong banner, gawin ninyo kahit naka-cellphone kayo. Tapos, pwede nyo palitan ng kulay o pwede nyo namang gayahin lang talaga yan. Then, or palitan nyo ng font kasi baka mamaya pag sinabi kong paki-comment, baka mamaya sinave nyo lang yung picture. Ayan. Then, i-comment ninyo sa comment section natin kung nakagawa kayo, di ba? So, yun lang guys. Thank you for watching. So, stay tuned to our next video tutorial. Bye! Happy Monday! Ingat!